Hello guys. Ito nag-grocery kami. First time na ano pag-grocery namin galing Pilipinas, galing ng bakasyon namin 1 month. Nako, na-shock ako guys dahil oh my gosh, sobra na talaga ang presyo. Grabe. Nagsimula na yung presyo. Nagsimula na yung presyo ng mga bibilhin noong umalis kami. Eh ngayon, mas lalo na. Grabe. Paano na to? Paano na kami mabubuhay nito? Sobra na talaga. Pasensya na kayo guys. Sinishare ko lang sa inyo kung anong naanuhan ko pagdating galing ng bakasyon namin. Ayan o. May sale nga. Magsisale nga sila pero ganun pa rin ang mahal. Ayan o, ang Yakult. 5. Tapos 3.49. So, kung sa Pilipinas pa yan, ano, 150 something. Oh my gosh. Grabe, ang mahal. Ayan yung ano namin, yung Activia, 3.99. So, may ano pa niyan. Ang taas pa ng tax dito namin. Grabe guys. Paano na kaya to? <laughs> Paano na mabuhay? Yun ang sabi nila, paano na mabuhay. Pero talaga, nagtaasan na talaga. Hindi na talaga maano, hindi na talaga mapigil. Nagtaasan na talaga yung mga ano, presyo sa ano, mga bibilhin. Ito na lang siguro. Ito yung favorite ko dito. Mayroon chicken pot pie. Kung sa Bisaya pa, chicken patay. <laughs> Ayan. Tingnan. Diyan kami nag-grocery. Yan ang ano namin, isang groceryhan sa bundok namin. Ano, 30 siguro, 30 minutes drive namin dyan, papuntang Mammoth. Pag malakas ang snow, hindi kami makaano, hindi kami makapag-grocery dyan pag malakas ang snow. Kaya ngayon, Easy muna kasi walang snow.
Ano?
Easy muna mag-drive. Saan na ba yun? Saan na yung ano ko? Saan na yung favorite?
Yeah, because I
Ay, taquitos. Masarap yan. Paborito ko yung ano, taquitos na ano, flour. Paborito ko. Saan pa? Ano ba yan? Pero sobrang mahal. Huwag muna. Ay, asawa ko. Naghintay siya kasi talagang papunta ako dyan.
just only two.
Kasi kukuha ako ng my favorite chicken pot pie.
My look at that. Oh, okay. It's my favorite.
Kung sa Bisaya pa, chicken patay.
Chick.
Yan, favorito ko yan. Masarap yan eh. Saan pa? Ito, grabe, sobra. Ano, Cheesecake Factory.
Oh my gosh.
Grabe. Ang mahal.
That's,
Oh my gosh.
oh my gosh. That's 21 Cheese Factory.
Sobra talaga. Maliit lang yan. Maliit lang yan. Pero grabe ang mahal.
And the other is, this one is 24.
Kung sa Pilipinas pa, ano, 1,000, yan, $24.
Oh my.
Ayan, mga vegetable dito, ang mahal.
Ganito kamahal yung ano.
Grabe, hindi ko rin, ano, noon, easy-easy lang ako bibili ng mga ano, bibili ng mga gulay dito.
It's very expensive, the Chinese eggplant.
Pero ngayon, Diyos ko, ang mahal.
And this one too.
Tiis-tiis muna. Yan noon, 199 lang yan.
Grabe.
Hindi naman talaga noon. Ngayon pa lang, yung ano, unang-una talaga mga January, 199, mga $2.
Ano ba yan? Gold. Mga presyo. Bro.
Pero ngayon, $3. Oh my gosh.
Yeah, I don't know. I think we have a...
Ito, grabe, sobra ang mahal.
Let me see how much.
Yan. Ayan, ang mahal ng ano namin, no. Mahal ng ilang ano lang yan.
Yan yung presyo namin dito.
Yung sibuyas namin na dahonan.
Sobra.
Grabe. Yung rallies, mura lang yan noon. Pero ngayon, mahal, 99. Mahal na rin. Ayan. Cucumber.
Much the lettuce.
Diyan kami mag-grocery. Sa Bones.
We are at Bones. Eh, bili na lang tayo kahit mahal.
Yan. Mahal rin yan. Mga ano rin yan. Isang ganyan, 200. Kung sa Pilipinas pa. Oh my gosh.
Mahal ng bibilhin. Grabe, as in.
You need onion, garlic.
Ayan yung
Ayan yung ano namin, yung lubi. Maliit lang yan kaysa lubi doon, dyan sa ano, Pilipinas. 3.99. So, yung isang maliit na ano, yung parang ano, yung parang ulo ng ano, yung maliit na baby, yan, yung pinakamaliit na ano, yung ano na yan, niyog, yung niyog na yan. Ang liit lang yan. 3.99, grabe. Saan pa? Yan yung sibuyas namin. Yung avocado rin namin, grabe ang mahal. Maliit lang na avocado yan.
avocado.
Dalawa,
Bili na lang. Kahit sobrang mahal, hindi pa naman maganda.
$3. So, dalawa, kung sa Pilipinas, 150. Ano, not 150.
Ay, grabe ang mahal.
Mga 250. <laughs> My Lord.
Oh. And we are now, we're looking for,
Mga, yung chicken naman namin, depende.
So I got the pizza crust.
May mahal, mayroon ding mura-mura.
I wanted to try those tonight, sweetie.
okay.
Pero talaga itong store nito,
That's why
Oh my.
masyadong grabe.
I'm looking for some chicken breast.
Dito lang. Dito lang sa bundok namin.
$5. Okay, for you.
Okay. Okay, that's fine.
Thank you guys.
Walk in here. <laughs> You're doing a good job at it.
Thank you so much for watching.
Well, not you.
God bless. Bye.